Good morning, Kailian. Uh, hinarbis na natin lahat. Ito yung kwan una. Ginataang kamuting kahoy, Kailian. Ayan oh. Ang isusunod natin ay magprito tayo ng talong. Kasi sana, oh, sana wag na dumating yung bagyo. Sana malusaw na at saka lumihis. Ayan, Kailian, sarap na nito, Kailian. Oh, yamang, yaming yami to, Kailian. Oh. Sunod natin, Kailian, ay talong. Prito tayo ng talong. Pritong talong, Kailian. Ayan oh. Yan, hinarbis na natin lahat bago dumating yung bagyo. Ayan oh, bago lutuan natin, Kailian. Dito yan sa farm. Ayan oh. Improvise lang. Susunod natin dito ay kamuti at saka katuray. Abang-abang, Kailian. Nilagang kamuti, Kailian. At saka okra. Ayan oh. Sunod natin dito ay katuray, Kailian. Ayan, bagong ispa, bagong lutuan natin to, Kailian oh. Yan, abang-abang, Kailian. Hinarbis na natin bago magbagyo. Katuray, Kailian. Yan, last na to, Kailian. Pag kumulo na to, pwede na. Tapos kakain na tayo. Mga harvest, bag, harvest lang natin sa farm. Abang-abang, Kailian, sa kainan. Kakain na tayo, Kailian. Ito na oh. Uh, pritong talong. Tapos uh, yan naman. Ayan ay talbos ng kamote, okra at saka katuday. Tapos ito, Kailian, sausawan. Sibuyas, sili at saka kamatis. Tapos ito na, Kailian, yung kwan natin oh. Ito na yung kamote. Yan. Kakain na tayo, Kailian. Abang-abang, kain na, kain na tayo. Kain na tayo, Kailian. Ito na. Talong, Kailian oh. Tapos kuha tayo ng sausawan. Ayan oh, patis na may, oh, sarap nito, Kailian. Tapos kuha rin tayo ng katuday, Kailian. Ayan oh. Kamote. Ayan oh. Tapos okra, Kailian. Ayan oh. Oh. Tapos lagyan natin ng sausawan nito, Kailian. Sarap oh. Colorful oh. Yan, ganyan lang. Ganyan muna oh. Oh. Ito pala kasama ko si Junjun. Kaway ka naman, Junjun. Yan, kasama ko. Kaya hinarvest na namin to dahil parating na yung bagyo, Kailian. Para hindi pa masira, kainin na natin. Hmm, grabe. Panalo. Sausaw natin, Kailian, yung okra oh. Yan. Hmm. Sarap.
Katuray. Narbis na namin lahat. Hmm. Yun ka, ma'am. Tapos kailan ito, oh, ginataang kamote. Galing lahat sa farm natin ito. Kaya maganda pag may tanim tayo. Hindi ka na bibili. Ito. Sarap. Hindi tinipid sa kan, gata. Kaya no. Mga vegetables niya, no. Mga gulay-gulay. Hmm.
Gulay-gulay.
Sarap. Sausawan. Hmm. Talong. Masarap kailan pag nagkakamay dito sa lalim ng mangga. Sana wag nang tumuloy yung bagyo kailan para hindi naman tayo kawawa. Sana lumis at saka matunaw na. Hmm. Sarap. Hmm. Sariwang sariwa kailan. Lalo to, oh. Katuray kailan. Sausaw mo lang dito, oh. Oh. Pati si may sili tapos may kamatis saka sibuyas. Hmm. Panalo kailan. Hmm. Sarap. Ito pala yung, ito pala yung alalay ko dito sa farm.
Shout out.
Oh, ano sasabihin mo? Shout out.
Shout out.
Kailian.
Ayan.
Kain tayo kunam.
Kain tayo.
Sige, mga tan. Oh. Hmm. Kamote kailan. Ang daming gata kaya masarap. Nanunot yung gata niya. No? Sarap. Talong. Sausaw natin dyan. Tapos lagyan mo sa kanin, ganyan. Imikos-mikos mong ganyan, oh. Yan. Tapos lagyan mo rin ng talbos ng kamote. Tapos ganyan, oh. Mm. Grabe. Panalong panalo. Masarap ba, John?
Oo.
Mm-hmm. Maraka, baka meron kang, mara, baka meron kang gustong i-shout out dyan.
Masarap.
Shout out mga kaklase mo.
Bye. Kaya.
Okay, kailan hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. I love you all. Kaway-kaway na, John. Kaway ka, ate. Kaway-kaway ka, kaway.
Bye.
Salamat. Kain tayo. Salamat.